Magandang araw sa lahat. Uh, atong pakinggan si President Bongbong Marcos sa kanyang mensahe sa lahat ng manggagawa ngayong Mayo uno.
Sa campaign period ko lang naririnig yan. Maraming maraming salamat, uh, Secretary Benny uh, Laguesma ng DOLE. Please, uh, magsiupo po tayo. The uh, other members of the cabinet who are here today, nandito si Secretary Ted Herbosa ng uh, Department of Health. Andito ang ating uh, uh, namumuno ng TESDA na uh, Cabinet Secretary, Secretary uh, Kiko Benitez, at uh, ang ating Press Secretary na Jay Ruiz nandito rin. At uh, ang uh, mga awardee na inawardan natin ng one hundred twenty-third Labor Day Celebration, ang lagi po nating nagiging host, uh, ang host po natin dito sa Pasay City, ang ating butihing mayor, Mayor Imelda Calixto Rubiano, my fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, isang magandang araw po sa inyong lahat. Bawat taon, tuwing Mayo una, ut lagi tayong ipinagdiriwang ang at pinaparangalan ang pinakamahalagang yaman ng ating bayan, ang ating manggagawang Pilipino. Ngayon taon ay idinaraos natin ang ika-isang daan at dalawamput tatlong araw ng manggagawa sa ating bansa na may temang Manggagawang Pilipino, kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. Kayo po ang pundasyon at haligi ng lipunan, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa pati. Wala po kaming maitutumbas sa inyong sakripisyo kundi ang tapat na paglilingkod at patuloy na pagsisikap na makalikha ng disenteng trabaho at makataong kondisyon sa paggawa upang maiangat ang kalidad ng buhay ng bawat manggagawa, mamamayan at pamilyang Pilipino. Upang makalikha ng marangal na trabaho, ating pinadami ang mga namumuhunan sa Pilipinas. Mula two thousand twenty-two hanggang, nakara- hanggang sa nakaraang taon, dalawampu't pitong bilyon dolyar na halaga na puhunan ang pumasok sa ating bansa. Sa parehong panahon, lagpas apat na trilyong piso puhunan ang naitala ng ating investment promotion agencies. Ang mga kumpanyang ito ay inaasahang gagawa ng higit tatlong daan at limampu't dalawang libong trabaho para sa ating mga kababayan.
Dulot ng masiglang ekonomiya, noong nakaraang taon, naabot natin ang pinakamababang un- unemployment rate sa loob ng dalawamput taon, dalawampung taon. four point three percent, pinakamababa sa dalawampung taon. Patuloy ang pagbuti ng kalagayan ng ating labor market. Nitong Pebrero, bumaba pa sa three point eight percent ang unemployment rate natin. Ngunit, hindi lang po tayo gumagawa ng mga pagkakataon at oportunidad para sa mas maraming trabaho. Inilalapit din po natin sa ating mga kababayan ang trabaho sa pamamagitan nitong kagaya ng ginagawa natin ngayon ng mga job fair. Bilang selebrasyon ng Araw ng Manggagawa, mula ikadalawamput tatlo ng Abril ay hanggang ikalawa ng Mayo, magsasagawa tayo ng job fair sa animnapu't siyam na lugar sa buong bansa. Binabati ko po ang mga nakilahok at makikilahok sa mga job fair, lalo na sa iyong mga Region three, Region four A, Region six, Region seven, ten at eleven, at sa lahat po ng mga kasama natin ngayon. Mabuhay po kayo at good luck po sa inyong lahat. Mahigpit, mahigpit kong naging tagubilin sa kalihim ng paggagawa ang siguruhin ba, na na buwan-buwan magdaraos tayo ng job fair upang mas marami pang mabigyan ng trabaho. Mula Hunyo ng two thousand twenty-two hanggang Pebrero ngayong taon, mahigit apat na libong job fair ang naisagawa. Isang milyong Pilipino ang nakilahok at halos isang daan at pitumpung libo ang hired on the spot doon sa mga job fair. Sa mga job fair naman ngayon, ngayon, sa taon na ito, naglagay na rin tayo ng itinatawag naming one-stop shop. Nandito na yung B I R, N B I, P S A, P R C, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, upang magbigay ng mga clearance at sertipiko para sa inyong pag-a-apply. Pinadali, pinabilis at pinaayos. Ngayong araw na ito, nagdagdag pa, nagdagdag, nagdagdag pa po kami ng serbisyo. Sa tulong ng Department of Health, meron po tayong libreng x-ray, laboratorio at mga doktor na maaaring magbigay ng medical clearance. Sa gayon, makakabawas na sa inyong alalahanin at gastusin ang paghahanap ng trabaho. Batid din po natin na mahalagang maging matatag ang pundasyon ng ating mga manggagawa. Sinisimulan na natin ang pagpapalakas ng Technical Vocational Livelihood Track sa ating senior high school. Layunin nito na siguraduhin na ang mga graduate ng mga basic stat na, na siguraduhin ng mga graduate ng basic education ay magkakaroon ng TESDA certification at makakapagtrabaho kung gugustuhin nila.
Nitong Marso, inilunsad din ng TESDA ang tinatawag na Micro-Credentialing System sa T V E T. Sa sistemang ito, maaaring makumpleto ng ating mga manggagawa ang maiiksing tinatawag na module at makakakuha na ng modular na certification kahit hindi pa natapos sa buong kurso. Pwede po nilang ipunin ang mga sertipikasyon upang maging bihasa na siya naman ay magbibigay daan para sa mas magandang trabaho. Nilagdaan din natin noong Nobyembre ng two thousand twenty-four ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Ito ang pinakamakabagong training modality na nakaayon sa pangangailangan ng industriya. Sa ilalim nito, makakasiguro na may trabaho agad ang ating mga trainee. Para naman po sa ating mga propesyonal, sang-ayon ako na kailangan ninyong magdagdag ng kaalaman upang makasabay sa pangangailangan ng industriya. Hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Ngunit, hindi po kaila sa akin ang hirap na inyong pinagdadaanan upang training na ginagawa. Kung kinakailangan, bisitahin natin ang Republic Act number one zero nine one two, yung Continuing Professional Development Act, upang maitiyak naman natin na ito ay hindi lamang para sa pagbuo ng mga oras ng training, para sa renewal ng mga lisensya, bagkus ay para bigyan ng patas na pagkakataon ang ating mga propesyonal na umunlad sa kanilang mga napiling larangan. Mahirap na ang maghanap buhay. Pahihirapan pa ba natin ang mga naghahanap buhay? Tungkulin ng pamahalaan na pagaan, pagaanin ang iniinda ng ating mga manggagawa. Araw-araw, milyon-milyon sa ating mga kababayan ay kailangan gumising ng maaga upang bumiyahe patungo sa kanilang trabaho. Hangad namin na mas marami kayong oras sa pamilya, hindi naman nasasayang na nakapila lamang. Kaya naman, sa M R T three, nagdagdag tayo ng mga bagong mga pinahaba natin ang mga M R T three, pinaayos natin ang air conditioning na sistema at pinahaba ng isang oras ang operasyon tuwing Lunes hanggang Biyernes.
Sa L R T, inatasan ko rin ang D O T R na magbigay ng libreng sakay mula kahapon hanggang sa ikatlo ng Mayo sa M R T three, L R T one at L R T two. Sakyan. Ito po ang ating gagawing solusyon para hindi na natin nakikita at kagaya ng ito po ang ating gagawing solusyon para hindi na natin nakikita at kagaya ng aking nasabi, ang ating mga manggagawa ay masamahan naman ang kanilang mga pamilya. Sa buong bansa, nagpapagawa tayo ng mga kalsada, ng mga tulay, pantalan para sa mas mabilis at ligtas na biyahe. Sinisiguro rin natin na may masasandalan ang ating mga kababayan sa oras ng pagsubok. Kaya naman ay pinalawak din natin ang mga programa sa tinatawag na Social Safety Net. Mula two thousand twenty-two hanggat ngayon, hanggang sa ngayon taon, halos labing isang milyong Pilipino ang nabigyan ng emergency employment sa ilalim ng TUPAD program. Higit dalawamput isang milyong kababayan natin ang natulungan sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang tawag natin ay A I C S. Halos, halos pitong daan at apatnapung libong benepisyaryo naman ang natulungan ng Sustainable Livelihood Program o S L P. Batid namin ang pagsubok na inyong kinakaharap, kaya gumagawa kami ng mga hakbang upang maibsan na ang pasanin ng ating mga kababayan, lalo na sa usaping pagkain. Nitong Marso, itinakda natin ang maximum suggest, suggested retail price or M S R P ng imported rice sa apatnapu't limang piso kada isang, kada kilo lamang. Sisimulan na rin po natin ang programa upang pababain ang presyo ng bigas sa dalawang pis-, dalawampung piso sa kada kilo.
Karagdagan pa rito, nakaka- nakapagtatag tayo ng isandaan at labing siyam na permanente na Kadiwa Center sa buong bansa. Asahan din natin na makikita ang mga Kadiwa Store sa mga proyekto ng N H A, National Housing Authority, upang ang mga bagong komunidad ay makabili ng murang pagkain. Bukod pa riyan, sinisikap din ng pamahalaan na palakasin ang proteksyon para sa lahat ng manggagawang Pilipino. Mula Hunyo two thousand twenty-two hanggang Marso nitong taon, nakapagsagawa tayo ng higit siyamnapu't libong inspeksyon, labor inspection. Ito po ay para masiguro na ang bawat manggagawa ay may ligtas na lugar ng trabaho, maayos na sahod at makatarungan na pagtrato. We remain steadfast in our task to fully advance international labor standards, including our workers' rights to freedom of association, their right to organize, and the protection of human rights. This is why the Philippines is committed to ratifying I L O Convention number one fifty-five, establishing the core framework for occupational safety and health management at national and workplace levels, including a dynamic policy approach to O S H. We continue to improve our labor dispute resolution services. We also continue to restore the status of the Philippines in the international community as a beacon of the democratic rights and civil liberties of workers in the Asia Pacific. Last year, the Philippine government gained a seat in the governing body of the I L O, as well as in the I L O's Freedom of Association and on the board of the I L O's International Training Center. We have made significant progress in addressing the long-standing issues against the implementation of freedom of association and the rights of workers to organize. We have adopted and started, have started implementing a tripartite roadmap on freedom of association. We continue to ensure that the Anti-Terrorism Terrorism Act shall not be used to restrict union activities, and that legal remedies are available under penal laws in case of abuse. Nilagdaan na rin ng DOLE at ng Commission on Human Rights ang kasunduan na magtatatag ng programa ng Labor Intervention for Financial, Economic, or Life Empowerment. Sa ilalim ng programang ito, ang mga biktima ng di umano'y paglabag sa karapatang pantao ay magkakaroon ng access sa employment program, sa training scholarship at sa livelihood assistance.
Dahil sa ating tagumpay laban sa insurgency, unti-unti na nagtransisyon na ang N T F L C A C tungo sa pagkakaisa, kapayapaan at kaunlaran. Ang National Action Plan for Unity, Peace and Development ng two thousand twenty-five hanggang two thousand twenty-eight ang ng N T F L C A C upang makatulong bawasan ang kahirapan. Layo isolated and disadvantaged o tinatawag nating GIDA. Sinisiguro din natin na maihatid ang mga programa at serbisyo ng pamahalaan sa ating mga kababayan. Kaugnay pa rin sa pagsulong ng karapatan ng ating mga manggagawa, nilagdaan na rin ng date, ang Data Sharing Agreement ng DOLE, Security and Exchange Commission, Land Transportation Office at Land Registration Authority. Sa pamamagitan nito, mas madali na matutukoy ang ari-arian ng mga employer na inatasan ng korte o ng quasi-judicial body na magbayad ng kanilang obligasyon sa mga manggagawa. Sa usapin naman ng pagtaas ng sweldo, masarap pakinggan ang matatamis na mga pangako. Ngunit ang mga ito ay may epekto sa, sa, paglabo, sa paglago ng negosyo, trabaho at ekonomiya. Kaya't kailangan na pag-aralan natin ng mabuti. We hear the call of our workers for better wages and assure you that your concerns are being addressed through the regional tripartite wages and productivity boards. The government stands firm in its commitment to protecting and advancing workers' welfare while promoting inclusive economic development. Patuloy na pinag-aaralan ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang antas na pasahod sa bawat rehiyon. Simula Hunyo ng nakaraang taon, labing-anim na rehiyon sa Pilipinas ay nakapagpatupad ng dagdag sahod na. Sa kabuuan, dalawampu't walong wage order na ang naaprubahan. Nais natin tiyakin ang inyong kapakanan, hindi lamang sa ngayon, kundi sa pangmatagalan. Kaya naman, pinalawak pa natin ang mga serbisyong magbibigay ng seguridad sa panahon ng pangangailangan. Sa tulong ng S S S, ng Social Security System, simula Hulyo ng two thousand twenty-five, ang mga miyembro na may malilinis na record ay makakakuha ng loan sa S S S sa mas mababang interest. Bababa po sa walong porsyento ang interest rate para sa salary loan at pitong porsyento naman Sa calamity loan. Bumaba po ang mga rate na ito mula sa dating sampung porsyento. Para naman sa mga surviving spouse pensioners, sa Setyembre ng taong ito, ilulunsad po natin ang Expanded Pension Loan Program ng S S S. Sa ilalim nito, maaari na rin pong makautang ang mga naiwang asawa ng mga yumayon. Nakikipag-ugnayan na rin ang S S S sa ilang financial institution upang pag-aralan ang pagkakaroon ng microcredit loan facility. Layunin naman nito na matugunan ang agarang pinansyal na pangangailangan ng kanilang mga miyembro. Ang mga programa ito ng S S S ay hindi lamang para sa mga manggagawang narito sa Pilipinas, kundi ang mga miyembrong nasa ibang bansa. At para naman maipakita ang ating buong suporta sa ating mga overseas Filipino workers, natutuwa naman ako na ibahagi na sa ilalim ng agarang kalinga at saklolo para sa mga O F W na nangangailangan o Action Fund, nakapagbigay tayo ng higit one point four billion na tulong sa higit isang daan at tatlumpung limang libong O F W. Sa susunod naman na buwan, ilulunsad na rin ang National Reintegration Network sa pangunguna ng Department of Migrant Workers at ng DOLE. Isa sa mga layunin nito ang pagtatag ng One-Stop Shop for Reintegration, kung saan ang D T I, ang D O H, ang D A, ang O A, S S S, Pag-ibig at ang mga iba pang ahensya ay magbibigay ng trabaho, negosyo at pagsasanay para sa ating O F W. Ito po ay parang pagsaludo sa kakayahan ng ating mga manggagawa, ng ating mga manggagawa na nagbibigay dangal sa ating bansa. So just as we recognize our nation's pride beyond our shores, we also commend the outstanding workers of the Republic for two thousand twenty-five here at home. They have shown excellence and dedication in their respective fields. Congratulations. Marami ring salamat sa Rotary Club of Manila at ang, Pin-, at ang People Management Association of the Philippines sa pagbibigay ng parangal na ito. Naway maging inspirasyon ng bawat manggagawa, ng bawat manggagawa ang galing at pagsisikap na ating pinaparangalan.
Pinapatunayan nila na nasa kamay natin ang pag-asa para sa isang bagong Pilipinas. Sila ay mga bagong Pilipino na nagpakita ng disiplina, ng husay at pagmamahal sa inang bayan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang magan- mang- manggagawang Pilipino. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat.